Alam nyo bang sa bawat pagkain natin, sa bawat pagkabusog natin, may mga taong nagugutom. Sa bawat pag-inom natin, may mga taong nauuhaw. Sa bawat pagpasok natin sa ating mga tahanan, may mga taong wala man lang masilungan o makanlungan. Sa bawat paglalakad natin na may sapin sa paa, may mga taong naglalakad ni tsinelas ay wala. Kaya anumang estado natin sa buhay, kung nakakakain naman tayo ng 3 beses sa isang araw, malaking blessing na yun galing sa itaas. Kaya maraming salamat mga kauwido, nang dahil sa pag-share ninyo ng mga videos ko at sa panonood nyo, nakakapagbigay tayo kahit papaano sa maliit na kita natin. At sa pamamagitan ng pag-share ng mga videos ko, asahan nyo na mas makakapagbigay pa tayo sa mga susunod pang pagkakataon. Thank you mga kauwido.
Sunday na naman, ano naman kayang magawa? <laughs> Eto na naman tayo, naandito na naman tayo sa highway. Kamusta mga kauwido? Nandito na naman tayo sa highway, paborito nating paglagan. <laughs> At eto na naman ako, kinakausap ko ang aking sarili <laughs> dito sa loob. Init! Ang ganda na naman ng panahon. Uy, masarap to ah. Palamig, gawa sa prutas. Bah, sipag ng bata. <laughs> Nakita na ikaw ay ibigin ko. Huwag kang mag-isip ng kung ano pa man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan.
Kahit ano pa ang iyong nakaraan. Dami nagsisimba oh. Oh, puno ang patio. Oh. Palaspas pala kaya madaming tao. Alam niyo ba mga kauwido, na sa likod ng pagkabusog natin ay may mga nagugutom. Sa bawat pagkabusog natin, may mga taong nagugutom. Kaya naman, bumawas tayo sa sahod natin sa YouTube para bigyan yung mga nagugutom. Tatay mo yan, nakahiga, Totoy. Oh, Totoy. Oh, pagkain. Hindi na. Kain na kayo. Kain na kayo, kain na. Kain po. Oh.